Ang ibang mga religion ay gumagawa o kumakatha ng bago nilang Biblia, o inililiko ang tunay na translation. Ibinabatay nila at inuukol nila, ayon sa kanilang pagnanasa, na kahit alam nila na ito ay mali at bawal sa Diyos. Dahil sa pakinabang at hangad ay magkamal ng salapi, na kahit ang kanilang kaluluwa ay mapahamak sa impyerno. Ngunit ang mas masakit ay nangdadamay pa ng kanyang kapwa, upang maisama nila sa maling pagkaunawa sa Biblia, at sa mga aral at turo ng Panginoon, at mga utos ng Diyos. Ipinapalagay pa nila na sila ang tunay, dahil sila ang higit na marami kesa daw sa ibang samahan. Hindi baga ninyo nalalaman na nasa mga marami ang pagkakasilo sa katotohanan ayon sa Biblia? Mateo Kapitulo 22 versikulo 14. Sapagkat marami ang mga tinawag, datapwat kakaunti ang mga nahirang. Mateo Kapitulo 24 versikulo 5. Sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan, na mangagsasabi, "Ako ang Kristo," at ililigaw ang marami. Mateo Kapitulo 24 versikulo 11. At magsisibangon ang maraming bulaang propeta, at kanilang ililigaw ang marami. Kaya huwag ninyong ipagmapuri na ang inyo-inyong samahan ang higit na marami at siyang tunay. Ngunit ang mga aral naman ay mali sa nasusulat sa Biblia. Ang Biblia ay binabasa at pinag-aaralan, ngunit ito ay hindi natin kayang ipaliwanag lamang ayon sa ating pagkaunawa, kundi rin naman sa tulong ng Espiritu Santo, nagagabay sa atin, upang sa ating ikatututo.
Isaias Kapitulo 34 versikulo 16. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon, at inyong basahin, kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang, walang mangangailangan ng kanyang kasama, sapagkat iniutos ng aking bibig, at pinisan sila ng kanyang espiritu.
Juan Kapitulo 14 versikulo 26. Datapwat ang mang-aaliw, sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay, at magpapaalaala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi.
Ikalawang Pedro Kapitulo 1 versikulo 20. Na maalaman muna ito, na alin mang hula ng kasulatan, ay hindi nagbuhat sa sariling pagpapaliwanag. Ikalawang Pedro Kapitulo 1 versikulo 21. Sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman, kundi ang mga tao ay nagsalita buhat sa Diyos, na nangaudyukan ng Espiritu Santo. Kumakatha pa kayo ng bagong limbag na Biblia, na pumapabor sa inyo, upang maipagmapuri ninyo, na nasusulat ang inyong mga kasinungalingan. Ang halimbawa dyan ay ang talata na mababanggit sa Aklat ng Mga Gawa, na sa lumang salin sa Ingles at Tagalog, ay tama naman.
Acts chapter 20 verse 28, Take heed therefore unto yourselves, and to all the flock, over the which the Holy Ghost hath made you overseers, to feed the church of God, which he hath purchased with his own blood.
Mga Gawa Kapitulo 20 versikulo 28. Ingatan ninyo ang inyong sarili, at ang buong kawan, na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo, na mga obispo, upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos, na binili niya ng kanyang sariling dugo. Ang karamihan sa atin ay pinapalitan ng salita ng Diyos, na ipinapabor ayon sa kanilang paniniwala, ayaw humanap ng tunay na pagbigkas, or translate sa ibang mga wika, o lengguwahe. Ang ibang bagong salin, sa Ingles at sa Tagalog ngayon, ay may bahid na ng pag-iimbot sa kapwa. Ito ay balintuna na, o isinalin sa kabalintunaan sa wika. Tandaan ninyo, lahat ng ibinawas at idinagdag ninyo sa aklat ng Diyos, ay makukuha ninyo ang kaparusahan na naaayon sa galit ng Diyos. Pahayag Kapitulo 22 versikulo 18. Aking sinasaksihan, sa bawat taong nakikinig sa mga salita ng hula ng aklat na ito, kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito, ay daragdagan siya ng Diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito. Pahayag Kapitulo 22 versikulo 19. At kung ang sino man ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng hulang ito, ay aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay, at sa bayang banal, na nangakasulat sa aklat na ito.
Ang wika sa Biblia ay ating saliksikin at basahin. At huwag magdagdag at magbawas. Kung iyong babaguhin ang translation, ay ibatay ninyo sa tamang salin kung ano ang tunay na translate, nang hindi kayo magkasala. Oo, alam naman natin na ang lahat ng mga nangasusulat sa Biblia ay pawang mahirap unawain at hindi agad maiintindihan. Kaya ang iba ay kumakatha ng sariling pakahulugan, na upang makabingwit ng madaming kasama. Ikalawang Pedro Kapitulo 3 versikulo 16. Gayon din naman, sa lahat ng kanyang mga sulat, na do'y sinasalita ang mga bagay na ito, na do'y may ilang bagay na mahirap unawain, na isinisinsay ng mga di nakaalam, at ng mga walang tiyaga, na gaya rin naman ng kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan, sa ikapapahamak din nila. Jeremias Kapitulo 23 versikulo 30. Kaya't narito, ako'y laban sa mga propeta, sabi ng Panginoon, na ninanakaw ng bawat isa ang aking mga salita sa kanyang kapwa. Kaya nagagalit ang Diyos sa kanila, dahil ninanakaw nila ang bawat salita ng Diyos, upang palitan ng kanilang kasinungalingan. Huwag ninyong gawing mali ang salita ng Diyos.